Cute nila, oh. Ang cute, oh. Oh, bantam din. Dito ako sa mga Maldivian house.
H I S Productions.
Kamusta, kamusta? Kape, kape. Special yung uh, edition natin ngayon kasi uh, pinasok lang naman natin yung isang bahay ng lokal dito. Nandito tayo sa isla ng Kulhudhuffushi sa Maldives, kung saan uh, pinahintulutan tayo ng uh, ating kaibigan na pumasok, kumain at uh, tingnan yung mga alaga nila, yung mga alagang backyard chickens. Ito yung uh, bahay nila, no? Parang Pilipinas na rin yung mga setup, may mga bulaklak, may mga tanim. Very welcome po tayo dito, no? So ito, kumain tayo kasama yung mga kaibigan nating mga Maldivian, no? Pinatikim sa akin yung uh, beryani na very spicy, which is yun yun naman yung pinakahilig natin, no? Uh, iyan, uh, may beryani, uh, meron silang vegetable salad, at uh, mayroong ano to, crackers sa atin to, yung mga local nila dito na pagkain.
Salad.
Beef uh, beryani ang kanilang niluto na super spicy, no? Which is hindi naman tayo nanibago kasi uh, nagtrabaho din tayo dati sa mga Arab countries. So very open dito. Uh, uh, Muslim sila pero parang ano lang, uh, open na open tayong pumasok. At dito sa likod, mayroon silang backyard na mga chickens. So iba-iba yung ano, yung uh, lahi nito. Uh, binibili daw nila ito sa mga kung saan-saan lang online, sa mga ibang isla din. Uh, mayroon sila ditong Rhode Island Red, no? Ito yung pula na yan. Actually, yan lang yung nakilala ko. Uh, yung iba, i-research ko pa yung pangalan. Meron din sila yan, no? Mga Japanese ata yan o Chinese na chicken. Uh, kayo na, kung kilala nyo yan, kayo na bahala mag-ano dyan. May mga bantam sila, oh. Makikita nyo ang gaganda ng mga lahi ng manok nila dito. So medyo nagulat lang ako na may manok pala dito kasi pag umaga wala kang maririnig na tilaok, di gaya sa atin, no? Kahit saan sa Pilipinas, pag umaga maririnig mo yung tilaok ng manok. Pero dito wala. So hindi ko inakala na may mga manok din pala sila sa likod ng bahay. Ayan, uh, sila yung nag-host sa atin, yung uh, may-ari ng bahay, no? Na actually sila yung may-ari ng tutuluyan nating apartment dito sa isla, no?
Beautiful lady.
So hindi basta-basta itong mga tao dito, yung mga simple lang tingnan, no?
Yeah, yeah, ito.
Ah, actually, yung mga tao dito, hindi mo hindi mo ma-judge kung titingnan mo lang, no? Kung hindi mo alam kung mayaman o mahirap, no? Parang pare-parehas lahat, no? Yung sa forma nila, parehas naman lahat yung mapera at wala. Kaya hindi mo talaga alam kung sino sa kanila yung mayaman. Ayan pa, mayroon ditong napaka-cute na mga manok, no? Ah, lahi ito ng mga bantam. Ah, sobrang cute, no? Tingnan nyo yung <laughs> parang pugo siya na <laughs> malaki. Yung buntot niya, ang ganda. Yan. Siguro sa atin mahal to. Comment lang po kung kilala nyo yung breed ng manok na to. Maya-maya papasukin ko yan para talagang kung pwede kong hawakan. Kasi mahilig din ako sa manok. Meron din akong, mayroon din akong sirama dun sa bahay.
Hi!
Bantam sirama, no?
How are you?
So, pinasok na natin.
Twink, twink, twink.
Ayan, no? Ang ganda niya. Pero yung paa niya may balahibo rin, no?
Cute nila, oh. Cute. Oh, bantam din.
Oh, tingnan nyo. Ang cute, no?
Tingnan natin kung uh,
Sarap hawakan pero parang hindi magpahawak.
oh, how are you?
Mailap sa ano to, sa tao. Hindi masyado siguro hinahawakan nila.
Ay,
So, yun lang yung libangan nila dito.
come, come.
Ah, paghapon, nakatambay lang sila dyan. Tapos, magtingin-tingin ng mga manok nila, yung mga alaga nila.
Sila, oh. Wow.
Uupo dyan sa may upuan nila. Tsaka yun lang, ah, wala na bang ibang paglibangan dito?
Ah, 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 ah. Relax, relax, relax.
Maliban dito, o lalabas ka, magmumotor ka, iikutin mo yung isla. Yun lang yun, kapag kakain ka, kakape, no? Wala nang ibang libangan dito. Mag-swimming, yun. Ah, at nagulat ako, mayroon din pala ditong kamyas, no?
Oh. What do you call this?
O, yung kamyas dito, parehas talaga sa atin, sa Pilipinas.
Yeah. We are
So, tinanong ko sila kung kinakain nila to, o ganun din, ah, fermented din daw.
How can you eat
Tapos nilalagay din nila sa may, sa may ano, sa may pagkain nila.
pickle? Ah, fermented.
So, parang sa atin, no? Nilalagay din natin sa paksiw.